Kanina ka pa?
Ah, sakto lang yung dating mo.
Ano pala yung, yung gusto mong sabihin sa akin?
Naalala mo ba yung sinasabi mo sa akin kababata mo? Sa bahay ampunan? Si Nicolo?
Ba't ba interesadong interesado ka sa kanya? Sa bagay, magkalapit kayo ng pangalan eh. Pero alam mo, magkaiba kayo ng ugali. Walang kwenta yung lalaking yun.
Paano mo naman nasabing walang kwenta? Eh di ba may pinagsamahan kayo?
Eh, yun na nga eh. Naturingan ko siyang kaibigan. Pero parang wala siyang pakialam sa akin. Kinuha lang siya ng tatay niya. Kinalimutan niya na ako.
Ah, sis, baka naman ano, may mabigat lang siyang dahilan.
Eh, ano pa bang ibang dahilan niya? Pumunta siya sa bahay ampunan. Pero ni hindi niya man lang ako kinamusta kay Mother Superior. Ni hindi niya inalam kung, kung saan ako mahahanap.
Eh baka naman kasi iniisip niya na nakampante na siya, na maayos ka na sa buhay mo.
Bakit? Tingin mo ba okay ako? Wala siyang kwenta. Makasarili siya. Hindi niya iniisip kung ano yung pwedeng maramdaman ng tao. Alam mo ba kung gaano kasakit yung ginawa niya sa akin? Mas masakit pa sa ginawa ni Luis. At least si Luis, hindi ako pinaasa. At isarap-harapan niya pinamukha sa akin na, na nakamove on na siya. Eh si Nicolo, pinangako niya sa akin na babalikan niya ako. Nanumpa kami sa isa't isa na, na hindi niya ako kakalimutan. Pero, sinungaling si Nicolo.
<laughs> Well, alam mo, sis, sigurado ako yung kaibigan mong yan. Sigurado ako na gusto ka na niya makasama. Gusto ka na niyang makakwentuhan. Gusto ka niyang mayakap.
Ayoko nang umasa. Ayoko nang pagpilitan yung sarili ko sa mga taong ayaw naman talaga sa akin.
Ito? Ito ba yung babae mo, ha? Ito ba? Ito?
Kate, stop it!
Ito?
Kate!
Ito? Ito? Ha? Ito yung babae mo?
Stop, stop it!
Ha?
Stop it, Kate! Kate, ano ba? Stop it!
Mo? Ito ba? Ito ba yun? Ito ba yung malanding babae mo, ha?
Ses, okay. Kate! Kate, tumigil ka nga!
You?